Ang dami.
Ay, kasi nakikita Oo, di ba? Nagandun. Saging, sir.
Oo, oh, haba ng pipino.
Hello, hello mga boss. Ito si Kuya oh. Nagpi-prepare sila mga boss ng uh, paninda. Dito pala tayo mga boss sa ano, Maasin Public Market every Friday at saka Saturday. Ito, mga gulay, klase-klaseng mga gulay.
Ang dami dito.
Ito maganda mga boss kasi ang mga binibinta nila dito, si mga eighty-five percent dito binibinta is local product lang. So ibig sabihin dito lang yan sa kanila, dito lang sa lugar na to na kukuha yung mga paninda. Yan oh. Tingnan nyo, masariwa pa yung ano, uh, sibuyas, yun, kamatis, talong, yan, marami yan dito mga boss. Tsaka may mga iba-iba pang mga ano. Andito kasi mga boss, nakikita nyo, yun, may tuyo. Uh, hindi pa masyadong nakapag-prepare pa yung iba, kararating lang. So maaga kami nagpunta dito kasi gusto namin na kami yung mauna namili. Yan, may itlog din, organic yan sa kanila yan, galing sa bukid. Uh, maganda dito mamili yung mga ten A M kasi nakakuha na yung iba. Lahat naka-install na lahat. Yan, may saging sila na galing din sa bukid. Yan, may mga hinog na mga natural lang ng paghinog, hindi yan pinapwersa. Kamote, sibuyas, yan, ganda ng pagkakahinog ko mga boss, ng saging. Yan o. At saka murang-mura lang talaga yung mga ano nila, mga binibenta dito mga boss. Yan. Pag uh, pumunta kayo dito sa merkado, yan, marami kayong makikita dito. Halos lahat ng uh, kakailanganin ninyo nandito na. So, ano pa yan, may yung gabi. Yan. Nagbili din kami dito ng mga gulay para ipanghalo namin mamaya. Magsigang kami mga boss. Yan o, ang dami yan, mga talong mga boss. Yan o, kalabasa. Yan, lalaki. Repolyo, sayote. Yun, kalimitan ngayon, ngayon dito. Yan oh, maganda talaga yan boss oh. Yung kalamansi na yan. Mura lang yan.
Luya, ayan. Ang gaganda ng mga paninda nila. Kintab-kintab pa kasi kakaharvest lang yan nila kanila eh. Taga sixty per kilo niyan, laki pa. Kaya matutuwa talaga kayo dito sa pamimili kung makapunta kayo dito. No? Mapreskong-presko pa mga boss. Kamuti, yan. Halos lahat ng mga local products dito, dito na rin namimili.
Sabi.
Ang dami yan.
Ala, videohon tala. Promote na to.
Kalimitan. Yan, may mga prutas din sila. Yung mangga, yung grapes yan, orange, hindi yan dito. Sa ibang ano yan, galing nga Bohol. Bohol yan. Yan, pumunta rin pala kami sa, ano, sa merkado. Yan, nakikita niyo mga boss, mga presko pa yung mga mais dahil. Bumili pala kami dito ng maulam namin ng tanghalian.
Pila? Murag dag daghan ra siguro na, boss.
Yung ina, yung paborito ko talaga, yung ulo ng yellowfin.
Wala mo ikuan ang katong
Yun, naghanap kami ngayon. Eh, may nakita kami dito. Yung kuan, yung suki ko.
ah
Yun, binili, binili namin.
gamba.
Sabi niya, binili mo na yan sir kasi two hundred na lahat yan. So, pinatos ko na kaagad. Ayan, niluto namin yun. Kaya, tingnan nyo yun mamaya niyo mga boss. Bili-bili muna tayo. Yun, may hipon din sila. Ang kagandahan nito nila sa merkado na to is malinis. Ayun, nag-prepare na pala kami ng ano, ng ulo ng yellowfin mga boss. Yan o, nakikita nyo mga boss.
Uh, hello mga boss.
Yan, piniprepare ko muna.
Uh, magluluto pala tayo.
Ayun, pati yung mga
So, galing tayo sa palengke mga boss. Uh, namili tayo ng grocery tayo. Namalengke tayo ng mga vegetables. Tsaka bumili na rin ako ng ulo ng uh, isda na malaki. Tulingan. Yan to. Yan yung gagawin natin ngayon na sigang. So, asikasuhin ko muna to boss. Mga boss ha. Babay muna.
para malasahan talaga natin yung isda talaga din. Yan. Hiwa ko ng sibuyas, ka kamatis. Yan, yun yung nilalagay ko. Tsaka yung talbos ng kamote, yun yung ginagawa ko ng ano, pampalit ng kangkong. Sinub-, sinubukan ko yung sa kamote para manamis-tamis din siya mga boss. Eh okay naman, masarap din. Ubos. Ah, nakakawala ng ano, nakakawala ng problema pag kumakain ka talaga ng mga masasarap ng pagkain. Kaya lang, mag-ingat-ingat din tayo kasi yun talaga matataba talaga tayo nito. Imbis nagbawas ako, yan, nakakain na naman ako mga boss ng mga naparami na naman tayo ng <laughs> kain nito. Sige lang, kay magbawas din tayo, mag-jogging-jogging din tayo mga boss. Laro tayo ng basketball. At nilagyan ko rin pala ng ano mga boss, you know, ng uh, siling green. Yan. Tsaka nilagay ko na lahat yun. Yan. Nilagay ko na pala yung mga lahat ng mga rekado.
Eh, natalsikan pa ako. Yan. Tapos uh, habang kumukulo-kulo niya yan siya, tinakpan ko, binalikan ko, nilagyan ko ng asin muna para mamaya kukunti na lang yung ilalagay natin. Yan. Tapos, nilagay, yun oh. Nakita niyo mga boss, talbos lang yung pampalit ko dyan sa ano para manamis-tamis din. Sarap din pala. First time ko nga makagawa nito. Yan, nilagay na natin yun. Yung presko na ulo ng yellowfin. Ang paborito ko talaga dito sa ano mga boss, yung ulo talaga. Tapos yung mata. Yan, ang sarap nun. Sarap. Sobrang sarap yun. Yan o mga tol. Oh. Tingnan nyo mga tol. Yan. Tsaka, nilagay, nilagyan na rin na, nilagay na rin natin yan dito. Yan.
Kunti lang siguro ang lagay natin.
Punong-puno. <laughs> Punong-puno yung mga
Hindi maubos eh.
yung, yung nilutuan natin mga boss. Pero sige lang, kaya naman siya kasi mamaya pag medyo na luto na yan siya, bababa na yan. Yan. Tsaka ngayon nilagyan ko na yan muna para yung mag-dissolve yung iba. Tsaka ma-mix yung lasa dun sa nilalagay natin ng gulay mga boss. Yan. Ready to eat na yan. Takpan lang natin ng kaunti mga boss, mga ilang minutes yan. Mag kuha na yan. Ayun na, kita nyo mga boss, ang sarap. Tapos may red rice din kami nilagay. Yun ang
Luto na. Luto na mga boss. Mabilis ang uh, luto lang. May duty pa tayo mamaya. So ngayon mga boss, kain muna tayo mga boss. Before tayo kakain, mag-pray muna tayo. Jesus, O Lord, bless the gift of water, sweet and bread through Christ our Lord. Amen. Oh, tara na mga boss. Lunch na. Kain na tayo. Tara!